Magandang buhay sa inyong lahat. Ito ang aming dokumentaryo. Ang Pampanga High School ay matatagpuan sa puso ng San Fernando, Pampanga. Ito ay paaralan na maraming kasaysayan at kultura. At sa mga nagdaang taon, ito ay patuloy na lumalago dahil sa dedikasyon ng kanilang School Governance Council. Ang School Governance Council o S G C ay mahalagang bahagi ng Pampanga High School. Ito ay binubuo ng mga guro, magulang, estudyante at iba pang stakeholders na nagkakaisa at nagtutulungan para sa ikabubuti ng paaralan.
Sa tingin niyo po ba maunlad ang Pampanga High School at sino po kaya ang nangunguna sa pagpapaunlad dito?
Maunlad ang Pampanga School kasi dati ano yan eh, lumulubog yan. Ngayon malaking pinagbago magmula nung ipanay eh, nini, ni-renovate kasi yan. Magkabilang building, ni- ni-renovate yan. Dati ulan lang ng konti, lubog yan. Ngayon kaya malaki ang pinag-unlad niya ngayon. Sa tingin ko, mga ano, may hawak namin sa principal, nasa principal at saka sa division office yan. Yun ang para sa akin na ano, malaking nagpaunlad. Saka yung kooperasyon, pagkakaisa ng mga bawat teacher, mga empleyado, mga estudyante, ganun.
Oo, maunlad ang Pampanga High School. Ngayon, ang nangunguna sa pagpapaunlad, sa management din, nasa principal, yung mga staff ng Pampanga High School. Ah, kasama na rin ang mga miyembro ng ano, kagaya ng division ng City School, kaantabay lahat yun sa pagpapaunlad.
Thank you po.
Sa patuloy na suporta ng School Governance Council, ang Pampanga High School ay patuloy na umuunlad at nagbibigay ng inspirasyon sa buong komunidad.